Good morning, good morning po mga kamisyon. Ngayon ay nandito kami sa parokya ng Lobo dahil mag-ocular visit po kami sa mga area na pupuntahan namin. Nag-MSK na kami dito. Ayan, nandito na po kami at sasakay na.
Manalangin sa iyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanang banal.
Ama namin lumikha sa aming pag-ahain ngayon para
Ayan, si Father Roy ang nagmimisa, ang dating director ng MSK.
sa pag-upo ang iyong Ayan, sa sa pananalig na matapat sa kanyang mapagmalasakit na pagliligtas bilang aming tagapamagitan kasama Magpasawalang hanggan.
Ito po ang munisipyo dito. Ah, laki.
Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Vice Mayor.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Ang lawak ng kanilang ano, ng parokya.
Ama namin makapangyarihan, tunay na marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesus.
Yun. So ayan mga kamisyon, at kami nga po ay naglalakbay na papunta sa isang barangay ng bayan ng Lobo at kasama po namin ang coordinator ng katekista diyan sa bayan ng Lobo. Ayan. So medyo maganda-ganda pa po ang daan. Ayan. At ang amin pong sinakyan ay Barangay Patrol. Ayan. So, ito po ang aming sinasakyan. Medyo rough road na po at nasa bandang kabundukan na po kami. Kaya talaga namang makikita ay puro mga puno. At kami po ngayon ay nasa kataas-taasan na ng bundok. Ayan, bangin na po ang aming dinadaanan dyan sa gilid. Ano ho. So kaya, ayan, nakakapit na kami at hindi pwedeng hindi kakapit at tatalbog o kaya ay matitilapon. Ayan, kung mapapansin nyo po, ayan ay paakyat na po, paakyat na ng paakyat. Ayan. Okay, ayan. So, ganun po talaga ang nagmimisyon, hindi namimili kung saang lugar na maganda. Talagang mas magandang pupuntahan ay ang mga taong malayo sa simbahan. Ayan, kaya ito po, kami po ay nagbiyahe dito ng mga isang oras at kalahati mula sa parokya hanggang doon sa kaduluduluhang barangay nito. Ang kahuli-hulihang barangay po ng Lobo na aming pinuntahan ay ang San Nicolas. Bali po, ayan nga, at dahil nga po malayo ay nagdala ng makakain at mangungutngot, no. So yon, yan, dire-diretso pa rin ho ang aming biyahe at talaga naman hong may kalayuan. At salamat sa Diyos nakarating po kami dito sa unang barangay na aming pupuntahan na tinatawag na Jaybanga. Jaybanga, Jaybang, Jaybanga. So, yan, nandyan ho. At ang sinakyan nga ho namin ay Barangay Patrol at ngayon ho'y magta-transfer kami dyan sa jeep dahil iba na po ang driver. Kumbaga, sinalo kami ng susunod na barangay na aming pupuntahan doon sa San Nicolas. Pero ang kasunod pong area ay yung Apar na tinatawag nila. So, hindi po Anir, Apar talaga. Ayan. So, kasama po namin si G ng MSK coordinator dito sa ano, Mountain View. So, kasama na rin siya sa aming pagmimisyon. Di po. Siya lamang po ay kasama namin dahil sa sasakyan niya. No, kami ay tinulungan na makapunta dito dahil nga po hindi pa namin alam. So, siya po ang driver, no. Salamat, Ate G, no. Salamat, G, sa iyong walang sawang pagsuporta sa amin. Ayan. So, paakyat na po kami at medyo mataas po kaya hirap umakyat. Ano, ayan. So, ito po ang aming driver. Yan, sinalo na sa jeep na po kami ngayon. So, solong-solo po namin ang jeep. Hire namin. <laughs> Hindi ho. Ayan ho ay konsihal ng barangay na susunod na pupuntahan natin ang Apar. Ayan. At kahit nga naman nasa kabundukan ay may malaki din nga naman silang, ayan oh, basketball court. Pero wala pang basketball court pa lamang, ano. So, ayan, may kalayuan din mula po dito sa Jaybanga to Apar ay parang nasa 45 minutes din. Malayo din ho, 30. Nabot ho ng matagal kasi nga po ay rough road, hindi magmabilis ang jeep dahil naku, kami ho ay kakalog-kalog na din eh. Kaya, ayan, tingnan nyo naman ho at putik-putikan nga din eh dahil nagkataon po na umulan ng ilang araw ay ngayon laang ho medyo sumikat-sikat ng kaunti, kaunti laang. So, ayan, ayan, tingnan nyo nga ho. May ilog pa rin naman ho dito kahit sa mataas na lugar, mataas na lugar na po yan, pero may ilog pa din yan. So, ayan.
So, ganyan po ang aming magiging mission area sa mga susunod sa buwan ng October. Kami po ay magsisimula na para ihanda ang caravan next year. Dito po gagawin yan. So, mag-organize po muna kami ng mga tao ng MSK, organize sila as simbahan ng Munting Sambayanang Kristiyano para po mabilis na sila ang magiging katuwang pagdating sa caravan ng preparation. So, andyan na po. Ayan nga po at tuloy-tuloy pa rin. Ayan, at nandito na po kami sa San Nicolas. Mas inuna po pala namin ang San Nicolas dahil yung Apar ay wala po doon tao doon sa kanilang barangay hall. Kaya mas inuna po namin yung malayo para pagbalik saka namin dadaanan ang Apar. Kaya nandito na po kami sa San Nicolas. Ayan. Ibinaba, inaayos lang po ni Kuya. At salamat sa aming nakakasama at sa mga nagtanggap sa amin, nagpakain. Ayan. At dahil nga po nandito na, babalik na po kami, ay pupunta naman ho doon sa Apar, doon sa nilampasan po namin. At dahil nga po ang driver ng jeep, ayan, ang jeep na po ay iiwanan na dyan. Yan ho ang bahay ng Pangulo. Kaya ho ang sasakyan ng barangay ulit ang ating sasakyan. Ayan. So, lumipat lamang po yung driver para yun na ho ang gagamitin yun sa barangay. Diretso na po yan sa parokya kung nasaan ang aming sasakyan, ang sasakyan ni G. Ayan. So, nag-aantay lamang po kami. At dun nga po pala sa aming preparasyon ay siyempre ang caravan na gagawin sa pangunguna po ni Archb ay yan, magbibinyag, libreng binyag po, kasal, kumpil, house blessings. So, marami pong mga gagawin, ano ho. So, marami pong mga volunteers na gaganap dyan. Pero, kami po muna ang mauna para ihanda ang mga ito. Ayan. So, medyo aircon po ito. Yan. Okay pa po ang aircon ng kanilang barangay service. Yan. Pero, Wala hong natagal na sasakyan, wala hong tatagal na sasakyan dito dahil nga po sa tsura ng daan na talagang pag hindi ka kumakapit ay tatalbog ka. Ayan. So, tuloy na po kami at kami po'y nasa biyahe na ulit. Ayan, kailangang hawak, dalawang kamay ang hahawak dahil pag isa lamang po ay talagang ikaw ay maiaangat o maitatalbog sa ibang upuan. Ayan, kaya kailangan hahawak, lalo na po ako, no. Pero nakakapag-video pa. Ayan. So, at nandito na po kami, nakababa na. Salamat sa Diyos. At na ocular visit na po namin. Malalayo po sa tingin ko, napakalayo ho, no, na mula sa parokya hanggang diyan. At ito na nga po kami nakarating na. At siyempre po, bago man lamang umalis ay tayo'y sisilip sa loob ng simbahan para magpasalamat kay Lord sa bagong misyon na kaniyang ibibigay sa amin. Ayan. So, marami pong salamat.
So yun, pauwi na po kami ulit sa Santo Tomas. Thank you and God bless po sa inyong lahat.